Paano kung ang isang taong inakala mong nawala na ng tuluyan ay tahimik na muling papalapit sa'yo? Ngunit may twist, hindi ito yung inaakala mong tao. Cancer, may isang taong matagal nang nagmamasid sa'yo mula sa malayo, puno ng pagsisisi, pagmamahal, at isang bagay na hindi nila kailanman nagawang sabihin. At ang mensaheng ito, ito ang tanda para sa'yo. Dahil bago matapos ang buwang ito, ipapakita ng uniberso ang isang bagay na maaaring magbago ng takbo ng buhay mo. Kaya huwag kang aalisin ang mata sa screen. Panoorin mo hanggang dulo, baka ang kapalaran mo ay naghihintay lang sa likod ng isang pangalang nakalimutan mo o isang pag-ibig na inakala mong nawala na magpakailanman. Cancer, napakasensitibo ng puso mo, nararamdaman mo ang mga bagay na hindi napapansin ng iba. At nitong mga nakaraang araw, naramdaman mo ba ang kakaibang hilab sa iyong kaluluwa? Parang may isang tao na iniisip ka. Isang taong minsan mong inalagaan. Isang taong maaaring mahal mo pa rin kahit na sinubukan mo na siyang kalimutan. Hindi ito imahinasyon lang. Ang uniberso ay kumikilos ngayon at para sa mga ipinanganak sa ilalim ng iyong tanda, may pagbabago sa enerhiya. Bumabalik ang isang siklo. At kasama nito, may isang tao mula sa iyong nakaraan na muling hinihila palapit sa iyo. Ngunit mag-ingat, hindi ito ang taong inaasahan mo. May dala silang mga alaala, mga lihim na salita, at damdaming matagal na nilang itinago. At ngayon, nagsisimula ng mag-ayos ang mga bituin upang lumabas ang katotohanan. Manatili ka sa mensaheng ito. Dahil ang paparating ay maaaring sagutin ang tanong na matagal mo nang kinatatakutan itanong. Bakit nga ba sila talaga umalis? Ang emosyonal na kwento. Noong isang panahon, ibinigay mo ang puso mo ng buong buo, ng dalisay, hanggang sa natakot ang taong pinagkatiwalaan mo nito. Dahil, Cancer, ang pag-ibig mo ay hindi maliit. Ito'y mapag-alaga, protektado, at tapat hanggang wakas. Hindi ka nagmamahal ng paunti-unti lang. At kapag pinili mo ang isang tao, hindi lang nila nakakamtan ang pansin mo. Nakukuha nila ang kaluluwa mo. Ngunit sa isang bahagi ng daan may nagbago. Marahil natakot sila. Marahil hindi nila alam kung paano harapin ang isang tulad mo, isang taong tunay na nakararamdam ng mga bagay. Habang nagpapanggap silang kalmado sa labas, nagpapakita na ayos lang ang lahat. Ikaw naman ang nagigising sa gabi, nagtatanong kung ano ang nagkamali ka. At ang katahimikan na yon? Ang biglang layo na yon? Nilamon nito ang isang bagay sa loob mo. Hindi ka nagkaroon ng closure. Walang malinaw na pamamaalam. Walang huling paliwanag. Isa lamang mabigat na pakiramdam na iniwan ka ng isang taong minsang tinawag kang tahanan. Ngunit kahit nawala na sila, isang bahagi ng puso mo ang nanatiling kumapit. Sa mga alaala. Sa mga tawanan.
Sa paraan ng pagtingin nila sa'yo na para bang ikaw lang ang mahalaga sa buong mundo. At kahit ngayon, kung pipikitin mo ang mga mata, naalala mo pa rin ang tinig nila. Ang kanilang enerhiya. Maaring nakumbinsi mo na ang lahat na nakalimutan mo na sila. Ngunit sa kailaliman ng puso mo, alam mo ang totoo. Dahil ang tunay na pag-ibig, yung nag-iwan ng marka sa kaluluwa, hindi basta nawawala. Hindi para sa'yo. Narito ang hindi nakikita ng iba. Hindi mo lang nawala ang isang tao. Nawala mo rin ang isang bersyon ng sarili mo, yung naniniwala na sapat ang pag-ibig. At sa tuwing maririnig mo ang kanilang pangalan, kahit pa sa simpleng pagbanggit lang, may kumikislap pa ring damdamin sa dibdib mo. Halo ng sakit at marahil pag-asa. At ngayon, may gumigising muli sa loob mo. Mas madalas kang nananaginip. Naririnig ang mga kanta na nagpapaalala sa kanila. Nakikita ang mga numero, petsa, at lugar na pumupukaw sa alaala mo. Hindi ito basta-basta. Nagsisimula ng kumilos ang universo, inayos ang mga piraso. At ang taong ito, yung nawala ng walang paliwanag, nararamdaman din ito. Maaring hindi nila ipinapakita, pero ang kaluluwa nila ay naguguluhan. At paulit-ulit na bumabalik ang isip nila sa lugar kung saan sila minsang nakaramdam ng kaligtasan sa'yo. Ngunit huwag mong isipin na ito ay isa lang simpleng kwento ng pag-ibig. Dahil ang taong bumabalik, hindi na siya ang taong umalis. Nagbago na sila. At ang katotohanang dala nila ngayon? Isang bagay na hindi mo inasahan. Patuloy kang makinig, Cancer. Dahil ang susunod na bahagi ng kwentong ito, sa wakas ay magpapaliwanag kung ano ang itinago ng katahimikan. Paglalantad ng tarot intuition ng zodiac. Maaaring hindi mo pa sila makita, Cancer. Ngunit ang enerhiya sa paligid mo ay nagbabago. At kung sapat kang sensitibo at karaniwan ay ikaw nga, mararamdaman mo ito sa dibdib mo. Ang banayad na bigat na parang may paparating na malapit. Ito'y higit pa sa pagkakataon. Ito ay espiritual na pagkakaayon. Ito ang kaluluwa mo na nakadarama na ang isang hindi tapos na bagay ay bumabalik sa paligid mo. Hindi nagsisinungaling ang mga baraha. At malakas ang mga senyales nitong mga nakaraang araw. Lalo na para sa mga pinamumunuan ng buwan tulad mo. Ang unang baraha na lumabas ay ang Six of Cups. Isang simbolo ng nostalgia, mga alaala, at mga taong nagmula sa nakaraan. Hindi ito tungkol sa bagong pag-ibig. Ito ay tungkol sa isang taong kilala na ang kaluluwa mo. Isang taong bahagi ng iyong emosyonal na paglalakbay kahit na hindi nila ito natapos noong una. Ang pangalawang baraha ay ang High Priestess. Ang tagapag-ingat ng mga lihim. Sinasabi nito na may tinago ang taong ito. Isang katotohanang hindi nila nasabi. Isang damdaming hindi nila naamin. Hanggang ngayon.
Maaaring iniwan ka nila. Ngunit hindi ka nila nakalimutan. Sa katunayan, naging tahimik silang pagsisisi mo. Yung paano kung ina hindi sila kailanman iniwan. At ngayon, binibigyan sila ng uniberso ng pangalawang pagkakataon para magsabi ng totoo. Ang pangatlong baraha. Ang Knight of Cups. Ang pagbabalik na enerhiya ng isang taong naniniwala pa rin sa pag-ibig. Ngunit dala na ngayon ang pag-asa at kasabay nito ang guilt. Pinanood ka nila mula sa malayo. Paulit-ulit nilang binabalikan ang nangyari. At may isang bagay na kailangang sabihin bago pa huli ang lahat. Narito ang nakakagulat pa. Hindi ito yung taong matagal mo nang hinihintay. Hindi sila ang halatang piliin mo. Hindi yung nag-text kamakailan o yung palaging nagla-like sa mga post mo. Ito ay isang tao na kilala ng puso mo bago pa man napagtanto ng isip mo. Isang taong nagpakita ng pag-ibig sa maling paraan. O marahil isang taong pinabayaan mo na akala mo hindi ka talaga mahal. Ngunit mahal ka nila. Hindi lang nila alam paano ipakita noon. Hindi noon. Ngayon, Cancer, sinusubok ka ng uniberso. Kaya mo bang buksan muli ang puso mo, hindi para sa taong gusto mo noon, kundi para sa taong kailangan mo, na hindi pa handa noon? Dahil handa man o hindi, hinahatak na nila muli ang sarili sa orbit mo. At sa pagkakataong ito dala nila ang katotohanan, hindi kalituhan. Dala nila ang damdamin, hindi ang ego. Hindi sila yung inaasahan mo. Ngunit baka sila na ang nagtataglay pa rin ng isang bahagi ng puso mo. Kaya maghanda ka. Ito ay hindi pangkaraniwang pagbabalik. At ang susunod nilang ilalantad, maaaring magbigay sa iyo ng linaw na matagal mo nang hinihiling. Ang hindi inaasahang katotohanan tungkol sa tao na ito. Cancer, handa ka na ba sa katotohanan? Dahil ang taong ito na muling papalapit sa iyo, matagal na nilang dinadala sa loob nila ang isang bagay. Isang bagay na hindi nila nasabi noon sa iyo. Isang bagay na ikinahihiya nilang aminin. Ngunit ngayon, unti-unti nang nababasag ang bigat ng katahimikan. Narito ang hindi mo alam. Hindi sila umalis dahil tumigil silang magmalasakit. Umalis sila dahil akala nila hindi sila sapat para sa'yo. Kahit pa nagpakita silang malamig. Kahit na para silang malayo o parang walang gana. Hindi ito tungkol sa kakulangan ng pagmamahal. Ito ay tungkol sa takot. Nakita nila kung gaano ka katindi magdamdam, Cancer. Kung gaano ka katapat, gaano ka totoo, gaano ka mapag-alaga. At natakot sila. Dahil wala pang nakapagmahal sa kanila ng ganyan dati. Hindi sila sanay sa isang taong nanatili. Isang taong hindi naglalaro ng puso. Isang taong parang tahanan. Kaya imbes na harapin ang pagmamahal mo, tumakbo sila palayo rito. Ngunit may nagbago. Marahil ito ay sariling pagkabigo nila.
Marahil nakita nila ang ibang tao sa tabi mo. O baka naman panahon na lang talaga. Dahil kakaibang paraan ang panahon para ipakita sa tao ang mga bagay na dati ay hindi nila pinapansin. At ngayon, naiintindihan na nila ang katotohanan. Hindi ka talaga nila pinakawalan. Hindi emotional. Hindi spiritual. Ngunit narito ang twist. Nagbago na sila. At nais nilang ipakita sa iyo kung sino sila ngayon. Maaaring naaalala mo pa ang bersyon nila na iniwan kang nalito, nasaktan, o walang laman. Ngunit ang taong ito na bumabalik, hindi na sila yon. Sila ay dumaan sa sariling kadiliman. Naramdaman nila ang pagsisisi. Naiyak sila sa katahimikan. Hinahanap ka nila sa iba, pero hindi nila nahanap ang init mo, ang enerhiya mo, ang lambing mo. Alam nilang nasaktan ka nila. At hindi nila inaasahan na makakalimutan mo. Ngunit umaasa sila marahil makikinig ka. Dahil may isang bagay silang gustong sabihin. Isang bagay na hindi nila nagawang aminin noon. Hindi ikaw ang problema. Ako yon. Natakot ako kung gaano kita kailangan. At pinarusahan kita dahil mahal mo ako ng sobra. Ito ang hindi mo inaasahan, Cancer. Matagal na nilang pinagmamasdan ka hindi sa nakakatakot na paraan, kundi tulad ng pagtingin ng isang tao sa ilaw na minsan nilang hinawakan. Iniisip kung huli na ba para bumalik dito. Hindi sila narito para maglaro. Nandito sila dahil may nararamdaman pa rin sila. Ngunit ang pinakamahalagang katotohanan, ang sandaling ito, ang pagbabalik na ito, ang pagbubunyag na ito, hindi ito tungkol sa pagbalik sa dati. Ito ay tungkol sa paghilom habang sumusulong. Kahit piliin mo man silang tanggapin o hindi. Ang layunin ng kanilang pagbabalik ay dalhin sa iyo ang closure, ang paghingi ng tawad, at ang pag-unawa na matagal mo nang nararapat. Dahil ikaw, Cancer, hindi kailanman baliw. Hindi kailanman sobra. Nauuna ka lang nila sa pagmamahal. At ngayon, naabot ka na nila. Kaya kapag nagsalita sila, kapag bigla silang lumitaw, kapag natanggap mo ang mensahe nila o naramdaman ang enerhiya nila muli, makinig ka. Hindi gamit ang mga sugat mo, kundi gamit ang karunungan mo. Dahil ito ang sandali mo. At kung paano ka tutugon, maaaring mabago ang kapalaran mo. Espiritual na mensahe: ano ang gusto mong malaman ng universo? Cancer. Hindi lang ito tungkol sa pag-ibig. Ito ay tungkol sa pagkakaugnay. Hindi basta-basta nagpapadala ang universo ng mga tao pabalik sa buhay mo. Bawat pagbabalik, bawat muling pagkikita ay bahagi ng banal na plano. Isang kasunduan ng kaluluwa na isinulat bago pa man kayo nagtagpo sa buhay na ito. Ang taong ito, sila ay palaging nakatakdang dumaan sa landas mo. Hawakan ang puso mo. Gisingin ang isang bagay na malalim sa loob mo. Ngunit minsan, nakakatagpo tayo ng tamang tao sa maling panahon. At hindi ito dahil hindi totoo ang pag-ibig.
Kundi dahil hindi pa kumpleto ang mga aral. Ang sakit na naramdaman mo ay hindi parusa. Ito ay paghahanda. Ang katahimikan. Tinuruan ka nitong pakinggan ang sariling tinig mo. Ang pagkabigo. Ipinakita nito kung saan talaga nakatira ang tunay mong lakas, sa kakayahan mong bumangon, paulit-ulit, kahit pa may malambot na puso. Ngayon, binubuksan ng uniberso ang isang portal. Hindi lamang para sa muling pagkikita, kundi para sa pagtubos. Hinihiling sa iyo na tumingin gamit ang bagong mga mata. Maunawaan na ang pagbabalik na ito ay hindi para saktan ka muli, kundi para sa wakas ay magdala ng kapayapaan sa isang siklo na matagal nang nagpapahirap sa puso mo. Marahil ito ang closure. Marahil ito ang panibagong simula. Ngunit sa alinmang paraan, banal ang sandaling ito. Ang buwan, ang iyong planeta, ang namamahala sa emosyon, intuisyon, at espiritual na alaala. Naramdaman mo na itong paparating sa iyong mga buto, sa iyong mga panaginip, sa enerhiya sa paligid mo. At ngayon, narito na ito. Kaya ano ang gusto ng uniberso mula sa iyo? Magtiwala sa sarili mong puso. Hindi para basta tanggapin ang isang tao pabalik, kundi para tunay na maramdaman. Tugma ba ang enerhiya ng taong ito sa paglago mo? Nagdadala ba ang kanilang pagbabalik ng liwanag o ng mas maraming anino? Dahil ikaw, Cancer, ay nagbago na. Naghilom ka ng tahimik. Nakita mo ang lakas sa lambing. At ngayon, hindi ka na lang naghahanap ng pag-ibig. Naghahanap ka ng pagkakaugnay. Huwag baliwalain ang mga palatandaan. Nasa paligid mo na ang mga ito. Mga paulit-ulit na numero. Mga alaala na hindi mo maipaliwanag. Mga kanta mula sa nakaraan na biglang may ibang dating. Lahat ng ito ay nagtutulak sa iyo sa sandaling ito. Binibigyan ka ng uniberso ng pagkakataon na isara ang siklo. Para patawarin at magpatuloy. O magsimula muli sa pagkakataong ito na may kaliwanagan at katotohanan. Hindi ka na ang dating Cancer na umiiyak sa dilim. Mas matalino ka na. Mas malakas. At ganap na nakaayon sa iyong banal na layunin. Kaya kahit manatili man o dumaan lang ang taong ito, tandaan mo ito. Ang pagbabalik nila ay hindi ang regalo. Ang paggaling mo ang regalo. At anuman ang susunod na mangyari, ipagmalaki ito ng buong puso. Palagi kang sapat. Kahit hindi nila ito nakita. Lalo na noong hindi nila kayang mahalin ka ng wasto. Ngayon, nasa iyo na ang pagpili. Kasama ang karunungan ng mga bituin sa iyong likod. Ano ang susunod para sa Cancer, mga pagpipilian at resulta? Ngayon, Cancer. Nakatayo ka sa isang sangandaan. At mahinahong tinatanong ka ng uniberso. Ano ang gagawin mo sa pagbabalik na ito?
Dahil kahit bumalik ang taong ito, ikaw ang may kapangyarihan ngayon. Hindi sila. Alam mo, hindi ito tungkol sa pagbibigay muli ng pagkakataon ng walang pag-isip. Ito ay tungkol sa pagpili muna sa sarili mo. Dalawang landas ang nakaharap sa'yo. Landas isa, kapatawaran at muling pagkakaugnay. Kung ang puso mo ay patuloy na bumubulong ng kanilang pangalan kapag nag-iisa ka. Kung ang kanilang pagbabalik ay nagdadala ng kapayapaan kaysa sakit. At ipinapakita nila sa'yo, hindi lang sa salita kundi sa gawa na nagbago na sila. Marahil, marahil lang. Binibigyan ka ng pinakabihirang pagkakataon na magsimula muli. Hindi magiging madali ang landas na ito. Kakailanganin nito ng tapat na pag-uusap, magkatuwang na paggaling, at pasensya. Ngunit maaari itong magdala ng uri ng pag-ibig na mas malalim kaysa dati. Isang pag-ibig na nasubok, nabasag, at muling itinayo na mas matatag kaysa dati. Ngunit kailangang may hangganan. May katotohanan. May balance. Dahil hindi ka na yung dating Cancer na humihingi ng linaw. Ikaw ang Cancer na alam na ang halaga mo ngayon. Landas dalawa, pagsasara at kapayapaan. Ngunit marahil, hindi para muling simulan ang isang bagay ang pagbabalik na ito. Marahil ito ay para tapusin ito ng maayos ngayong pagkakataon. Marahil ang paghingi nila ng tawad ang huling piraso na kailangan mo. Ang pasensya na na nagpapalaya sa kaluluwa mo. Ang pagsasara na hindi mo kailanman nakuha pero palaging nararapat. Ang pagpiling bitawan ay hindi nangangahulugang hindi totoo ang pag-ibig. Ipinapakita nito na iginagalang mo ang sarili mo sa hindi pagbubukas muli ng mga sugat na naghilom na. At makapangyarihan din yon. Dahil ang kapayapaan ay isang anyo ng pag-ibig. At minsan, ang paglayo ng may taas noo ang pinakamalakas na sagot. Ano man ang landas na piliin mo, Cancer, gawin ito mula sa lakas. Hindi sa takot. Hindi sa pag-iisa. Hindi ka na ang naghahabol. Ikaw ang nagdedesisyon. Binuksan muli ng mga bituin ang pinto na ito. Ngunit ikaw ang pipili kung tatahakin mo ba ito o isasara ng tuluyan. Cancer. Kung narating mo ito, iyon ay dahil kailangan ng puso mo na marinig ito. Ibinuhos mo na ang napakaraming pagmamahal sa iba. Pinrotektahan mo sila, inalagaan mo sila. Kahit hindi palaging ganoon ang ginawa nila para sa'yo. Ngunit ang sandaling ito, ang pagbabalik na ito, hindi lang tungkol sa ibang tao. Ito ay tungkol sa'yo. Tungkol ito sa kung gaano ka na lumago. Gaano ka na naghilom. Gaano kalakas ang nabuo sa likod ng mga malumanay mong mga mata. At kahit tanggapin mo man o hindi ang taong ito pabalik sa buhay mo, panalo ka na. Dahil sa wakas, alam mo na ang halaga mo. Hayaan mong bumalik ang nakaraan kung kailangang bumalik. Hayaan ang katotohanan na lumabas. Ngunit huwag kalimutan. Hindi ka na ang taong minsang nagmamakaawa ng sagot. Ikaw na ang sagot.
Ikaw ang malambing na tinig na patuloy na lumalakas kahit walang nakikinig. Ang pusong patuloy na tumitibok kahit nasira. Ang kaluluwang muling tumataas, tulad ng alon, paulit-ulit. Dahil ganito ang Cancer. Kaya kapag naramdaman mo ang paggalaw ng enerhiya, kapag nakita mong pumailanlang ang pangalan nila sa screen mo, kapag kumatok ang nakaraan sa pinto mo, huminto, huminga, at alalahanin. Kung bumalik ito ng may kapayapaan, tanggapin mo ng may karunungan. Kung bumalik ito ng may kalituhan, pakawalan mo ng may pagmamahal. Hindi ka nag-iisa. Hindi ka kailanman nag-iisa. Hindi ka nasagasaan ng pagkakataon. Natagpuan ka nito dahil gusto ng uniberso na malaman mo. Mahal ka. Pinoprotektahan ka. At may isang magandang bagay na paparating sa'yo.